Chosen! Hello mga Zay! So nandito kami ngayon sa Tsing Yi kasi maraming mga post tungkol dito and isa na kami doon sa mga gustong pumunta dito and bibigyan ko kayo ng mga clips and mga videos ng aming gala dito sa Tsing Yi. So let's go! So nandito tayo ngayon mga Zay sa Tsing Yi Park. Isa ito sa mga pinupuntahan ng mga kapwa ko Pinay, especially yung mga malalapit dito and hindi pa kaya yung budget. So at dito sila nag-spend ng kanilang day off to relax and then to meet their friends. And nagbabanding sila, nagkukwentuhan ng mga everyday routine nila sa work. So dito kasi sa park na to nakaka-relax siya and madami kang pwedeng makita and then mapasyalan. May mga iba dito na ginagamit itong park para mag-paint or sa mga painting nila, and then yung iba naman is to take their pictures, mga videos, and then mga um, kaibigan nila nandito para um, ikamustahin sila. And then kumakain sila ng sabay, yung iba nagpapahinga, natutulog, and then yung iba nagkwentuhan, mga madaming kwento tungkol sa mga trabaho nila. And then ito, isa ito sa mga video na meron kami noong nag-D I Y kami ni Den dito sa Tsing Yi Park. And then, uh, kung gusto nyong kumuha ng magagandang pictures, yung mga shots ninyo is okay. So magdala din kayo ng taga-pictures ninyo, syempre. And then, kung meron kayong tripod, monopod, so additional na lang din yun. Tapos merong lugar dito sa Tsing Yi Park na may mini bridge. And then sa ilalim nun is merong mga pagong na lumalangoy o kaya mga isda. And then yung part na yan na may nilagyan ko ng arrow is pwede kayong mag-take pictures with couple or yung prenup ninyo. Kasi para siyang malaki drama na doon sa palasyo, meron siyang ganyang part. So, pwede siyang gamitin as background or like sa mga photoshoot ninyo. So, pwede dyan. And then, marami siyang mga tanim na bulaklak dito sa area na yan ng park. So, kung depende sa inyo kung paano ninyo gawing maganda yung kuha ninyo dito sa park.
So ito yung isa sa mga kuha namin dito sa Tsing Yi Park, and kung makikita nyo, maraming nakatanim na mga puno na preserve talaga nila. Maganda rin yung mga bulaklak. So nakakawala siya ng stress. So kung marami na kayong stress sa buhay at nagbabakasyon kayo, isa ito sa pwede kong ma-recommend sa inyo kapag pupunta kayo dito sa Hong Kong. So pwede naman siyang i-Google. And then next is yung ating Central. So lahat kasi dito pumupunta sa Central, mostly ng mga kapwa ko Pilipino, Pilipina, dito sila pumupunta para mag-relax. At dahil Chinese New Year ngayon, yung nakikita nyo, meron silang palantern. So maganda siya kapag gabi dahil makikita nyo talaga yung view ng city. So kung city lover naman kayo, gusto nyo yung view ng mga lights, sa mga buildings, sa mga parks. So isa ito sa mga pwede nyo ding puntahan or pwede rin kayong mag-picture-picture dito. So that's it. So next naman, uh, sa susunod namin na pupuntahan, sama kayo. So hanggang dito na lang and see you on our next gala. Bye!